Hindi natinag ng ulan ang mga nakidiwang para sa ika-isandaan at labing apat na anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Tila sinamantala naman ng mga politikong matunog na tatakbo sa susunod na eleksyon ang mga aktibidad na inorganisa sa iba't ibang parte ng bansa. Ikwento mo, Ina Zara.
Sa lakas ng ulan kaninang alas singko ng umaga, mistulang basang sisiw ang mga maagang dumating sa Rizal Park. Pero tila nakisabay ang langit sa pagdiriwang ng kalayaan. Eksakto alas otso ng umaga, itinaas ng dambuhalang watawat na may laking twenty by forty feet. Guest of honor si Vice President Jejomar Binay na chairman ng United Nationalists Alliance. Katabi niya si Manila Mayor Alfredo Lim na kakalabanin ng manok ng una na si Erap.
Yung politika sa kampanya lang yun eh. Hindi dapat sinasali sa pang-araw-araw na pangyayari.
Hindi mo na malaman yung fine distinction kung nangangampanya <laughs> o naglilingkod bayan. Ano? <laughs> Pero okay lang yun. Yan ang diwa ng tunay na demokrasya eh.
Si Senator Koko Pimentel naman ang nanguna sa pagdiriwang sa dambana ng pinaglabanan sa San Juan. Highlight ng event ang pagpapalipad ng isandaan at labing apat na lobo. Si Justice Secretary Leila de Lima naman ang nanguna sa flag ceremony sa Caloocan. Sabi ng kalihim na tumestigo laban kay dating Chief Justice Renato Corona, di tulad noon na kailangan ng bolo para sa rebolusyon, pwede kang maging bayani ngayon kung kakalabanin ang korupsyon. Alay lakad naman ang gimmick ng mga Caviteño. Pagdating sa tapat ng City Hall, itinaas na ang watawat at sabay-sabay na inawit ang lupang hinirang. Ina Zara, News five.